Mga kapuso, uh, sa mga nakikinig dyan, mga media, media, mediabetes. Uh, ang mga Pilipino po, madaming mga kaso dito sa atin eh. Um, sa Pilipinas, ayun, uh, gaano na ba karami? Uh, huh? Okay. Mm-hmm. <laughs> Madami talaga. <laughs> Tinitingnan ko yun. Napakarami. At uh, tayo po'y may makakausap sapagkat uh, ito po'y parang ano to, uh, pagbibigay din ng pag-asa. Alam nyo yung mga nagmamantina uh, ng gamutan para sa diabetes, eh, mag- magastos po yan. So marami mga complication eh. Ito mga kapuso, uh, isa sa uh, pangunahing sanhi po ng pagkabulag at saka kidney disease ang diabetes. Alam nyo ba yon? O yan o. So at mahal, napakamahal pa rin naman ang gamot. Ayan, so dito sa atin sa Pilipinas at marami mga komplikasyon. Kaya magandang balita po ito mula sa University of the Philippines, sa mga mananaliksik nila, U P Manila. Uh, ito pong team ng Institute of Herbal Medicine ng National Institute of Health sa U P Manila ay nag-focus po sa pagpananaliksik tungkol sa ampalaya. Yung ampalaya, alam nyo naman dito, eh, marami dito sa Pilipinas niyan, di ba? Ano, ano ba ang, ano ba ang ano, scientific name ng ampalaya? Ang, ang pagkakaalam ko ay Momordica charantia. Ayan, kaya may narinig tayo charantia. Ayan ha. Ayan, ito daw po ay uh, sagana sa bioactive compounds, kabilang ang polypeptide P, isang protina na kalintulad ng insulin. Yan, pinuproduce ang pancreas, yung insulin natin mga kapuso, di ba? Yan, nakakapagbawas ng glucose level sa ating katawan. Kaya makikibalita po tayo mga kapuso kay Doctor Cecilia Maramba Lazarte ng Institute of Herbal Medicine, National Institutes of Health ng U P Manila, mga kapuso. Doctor Lazarte, magandang umaga po, ma'am. Morning po.
Yes, good morning po, Sir Melo.
Opo, natuwa po ako dito sa balitang ito at marami natutuwa dito at uh, nakabasa at naka, nakabalita na po. Eh, bali, balitaan nyo nga po kami mula sa inyo. Uh, paano po ang dinaan ng proseso po nitong pagsasaliksik natin para matawag nating lunas po itong ampalaya sa type two diabetes, ma'am?
Opo, so medyo mahabang panahon din po ang ginugol ng NIRPROMP I H M uh, sa pananaliksik dito sa uh, ating ampalaya para sabihin na ito ay safe at saka mabisa po para uh, pababain ang blood sugar ng mga pasyenteng may type two na diabetes. No? So, uh, sa una, uh, syempre, uh, merong mga ginawang mga interview sa mga herbularyo, no, na silang nagsasabi na mukhang itong ating ampalaya ay maganda para sa ating katawan at uh, sa diabetes, no? So, yung unang idea na yon, eh, dila, dinala din nila po sa laboratorio, no? Tiningnan sa uh, mga animal studies, sa mga rats and mice, kung nga makakababa po ito ng uh, blood sugar, no? So may animal model po yan, no, na nag-i-induce ng diabetes sa mga mice tsaka rats.
Mm-hmm.
At nung binigyan po nga siya nung uh, itong formulation na to, at bumaba yung blood sugar. At uh, kailangan tingnan na safe din po ito, no? So nung nakitang safe po ito sa animal model at saka nakakababa ng blood sugar, ginawa din po siya ng mga clinical trials sa tao, no?
Mm-hmm.
So may phase one, phase two, at phase three clinical trials. Katulad din po ng mga synthetic medicine ito, no? So uh, nag-recruit din po ng mga pasyente may, may diabetes, no? At may comparator na drug uh, na ginagamit din po sa diabetes. At titingnan, no, sa dalawang grupo kung parehong bababa po yung blood sugar. At nakita po doon sa grupo na binigyan itong ampalaya na bumaba rin po talaga yung uh, blood sugar nila, uh, pati na rin yung H B A one C, no, yung ating minomonitor na uh, pag meron diabetes, na bumaba rin ito sa ating patients na may type two diabetes.
Mm-hmm. Ayun pala naman, ma'am. So tapos na po ang uh, proseso ng uh, pagsasaliksik at uh, napatunayan na sa mga clinical trials. So ano ano na po ang kategorya nito? Kasi yung iba naman talaga, ang alam nila talagang nakakalunas to, pero ang sa kanila parang supplement lang po ito. Ito po ba ay maituturing nating herbal supplement sa ngayon o herbal medicine na po ito?
Ah, pag i-register to, pwede pong itong ma-register na herbal medicine po. Kasi ang herbal medicine ay kailangan po talaga ng uh, mga uh, pananaliksik para sabihin meron siyang therapeutic claim, no?
Mm-hmm.
So, uh, pwede po siyang makategorize na herbal medicine at hindi supplement lang po.
Opo, so may therapeutic uh, effect na po ito pala, ma'am. So pwede na sabihin ito po'y nakakalunas o gamot na para sa mga may type two diabetes pala. So ano po ang sunod na proseso po nito? At uh, alam naman natin marami dito sa Pilipinas yan. At uh, paano magiging commercially available po yan, ma'am?
So ang ginagawa po sa U P Manila, katulad nung Lagundi at Sambong, ila-license out po natin to sa pharmaceutical company na interesadong mag-invest at, ah, para mag-manufacture at distribute po ito. So ito nga, maganda nga itong <laughs> uh, na na-announce po siya sa publiko kung meron mga, ah, companies na maaaring gustong mag-adapt ng technology na to, eh, very open po kami para makipag-usap kasi gusto talaga naming madala ito sa mga tao. So kung sinong mag-license uh, out, sila po ang kasama ng aming mga research, eh, ito yung gagamitin pang register po nitong medisina na ito sa ating regulatory agency na ang Philippine F D A po.
Opo. Siyempre, sasabihin ng mga tao, nako, eh, marami naman yan sa aming garden. <laughs> Sa, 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 na itatanim lang naman namin yan.
Mm-mm.
Pwede bang kami gumawa na lang ng sa aming sariling tableta o kapsula para dyan? Pwede ba yun, ma'am?
Ay.
Opo.
Ay, ah, mukhang <laughs> hindi po kasi syempre, ah, meron talagang proseso sa paggawa po ng tableta, may specific formulation po, at saka po yung ginamit po namin dito yung leaves, no?
Mm-hmm.
Yung leaves ng ampalaya ng s-, may specific variety din po ng ampalaya kasi maraming variety po yun eh.
Mm-hmm.
Hindi lang iisang klaseng ampalaya, di ba? Pag nakita naman natin yung prutas, iba-iba yung klase, pati yung leaves, no?
Mm-hmm.
So may specific po na variety na ginamit din po dito and yung proseso ng paggawa ng tableta. At syempre sa paggawa ng clinical trials, may dose din po na, ah, ginagamit na para dito, no? So, ah, hindi po pwedeng pang backyard lang. Although alam natin kung kumain naman tayo po ng ampalaya o ginamit yung leaves natin ng salad, eh makakatulong naman po talaga sa health natin, no?
Mm-hmm.
Pero yung amount na kakainin natin, hindi ma-achieve yung dose na nandito po sa ating tableta.
Opo. So, kailangan pala, ma'am, eh, meron ding reseta. Tama ba yon? Par-
Oh yes po, yes. Oh, nire-recommend talaga po namin. Ah, dapat under the supervision po ng isang physician ang paggamit nitong herbal medicine, no? Kasi lalo na po kung, ah, syempre, yung taong may diabetes, sakit po yan, no? So, it, the same as, ah, pag nagpapatingin po kayo, nagpareseta ng metformin, no? Kailangan under the supervision of a physician. At, ah, parang tinatitrate, eh, tinitingnan rin sa bawat tao kung anong tamang dose para sa kanila, no? Kasi, ah, ah, katulad ng synthetic na medicine, merong mag, magre-react na ah, hindi ka agad bababa yung, yung, yung blood glucose, or yung iba naman, konting dose lang, eh, bagsak na, ah, bababa ka agad yung glucose depending nga, no, how severe their diabetes is.
Mm-hmm.
So, ganun din po, kailangan talagang may supervision po ng doktor.
Opo, palibasa po ay dumaan sa pananaliksik ito at uh, bago po ito nabuo, merong sinunod na tamang formulation dito. Eh, ang tanong naman ng iba eh, meron po bang side effect po ba ito?
Yes po.
Palibasa nasa tableta na po ito, ma'am.
Well, of course, like any medicine, pwede po, no? So, since ang alam nating ah, kanyang effect ay pagbaba ng blood sugar, yung iba, kung mali yung dose nila, pwede namang ah, magka-hypoglycemia, sumobra po yung baba, no? Baka mahilo, no? So, that's why sinasabi namin talagang kailangan under the supervision of a physician, no? Para tamang dose po ang ibibigay na hindi siya basta-basta lang iinumin.
Opo, opo. So, ang tanong dito ay dito naman sa atin yan uh, dinevelop, magiging abot kaya ba sa mga Pilipino yan kung yan po'y nasa forma na ng ampalaya tablet?
Opo, no? Yun yung talaga ang nais namin na maging ah, affordable po talaga siya, no? So, um, kung pagbabasihan po natin yung aming mga former formulations, yung Lagundi at Sambong, mas mababa rin naman talaga po siya dun sa um, kasing ah, medicine nila na synthetic, no? So, inaasahan din po natin na ah, maging mababa din ang presyo nito.
Opo.
At yung, yung license po namin kasi is non-exclusive, meaning ah, more than one company, no, ang pwedeng ah, gumawa nito, no? So ayaw po namin kasi ng monopoly na isa lang.
Mm.
Pag isa lang yung kumpanya, kayang-kaya nilang diktahin kung anong presyo, di ba, kung isa lang.
Mm.
Ah, at saka gusto po natin maka-access lahat ng tao sa na nangangailangan sa Pilipinas, no? Kaya ah, kahit yung mga ah, medium or small industries, no, ah, hinihikayat din namin na ah, kung kaya nilang mag-invest dito para sa lahat ng sulok ng <laughs> Pilipinas, eh, makarating rin po siya.
Opo. So tapos na po ito sa F D A, aprobado na po.
Ay hindi po, bali ang mangyayari niyan, no, ilalicense po siya ah, from U P Manila at yung kung sino yung pharmaceutical sa- um, company, eh sila ang magre-register doon. Pero yung ginawa naming pananaliksik, uh, finalo po namin, no, yung guidelines on the registration of herbal medicine, yung mga basic research na nandun na para ma, maka uh, kamit ng mga requirements ng guidelines, eh yun po ang sinunod namin, no? Pati yung mga guidelines ng W H O para ma-register po siya bilang herbal medicine.
Opo, sige po. Doctor Lazarte, salamat po and congratulations po sa inyo. Magandang umaga po sa inyo.
Maraming salamat po, Sir Melo.
Opo, si Doctor Cecilia Maramba Lazarte ng Institute of Herbal Medicine, National Institutes of Health ng U P Manila.